Alas 4 na ng hapon, kami nagpasyang bumalik. Pero eto, sinabayan naman ng malakas na ulan.
Tingnan natin doon, buhos na yung tao, kunti na lang din yung bus.
Marami naman na daw nagrahe.
Ha?
Marami nagrahe.
Marami nang gumarahe. Tayo lang yung naglakas loob na bumalik.
Ayan na nga, nakipagsapalaran kaming bumalik. Kahit na madaling araw pa kami bumiyahe, tiyaga kami bumalik kahit hapon na at aabutin kami ng gabi. Ganun talaga pag gusto mong kumita, may kasamang sakripisyo. Sipag lang at tiyagaan, kahit gabihin, okay lang.
Sir ko, halos ayaw kong gamitin. Baka bumigay, paluwas pa lang tayo.
Yung pa naman kalaban niyan, ano?
Ha?
Yung pa naman kalaban.
Usapan namin yung wiper ng bus kasi nasisira to pagka ganitong malakas ang ulan.
<laughs> Titiis sa ano ah. Sa isa-isa. <laughs> Yung hindi na maaninag masyado, saka lang <laughs> gagamitan ng wiper ah.
Ginawa na lang yung mata.
Eh, kapit lang pa kami.
At nakarating na nga kami sa Avenida. Inihatid lang namin ang mga pasahero namin paluwas kasi ang pila namin pauwi sa Ayala Malls Balintawak. Doon kami pipila. Kaya naghatid lang kami ng pasahero dito sa Avenida. Tapos ito, pagdating namin sa Ayala Malls, aba at may mga pasahero pa naman na naghihintay. Madami-dami din. Kala namin masisilat na kami pauwi at uuwi na parang iskerda, walang laman. Eh kahit papaano, ito, madami naman naghihintay ng pasahero. Sakto-sakto, kahit papaano, hindi naman lugi yung aming pagbalik. Kahit ginabi kami, sulit naman ang kinalabasan ng biyahe. Biruin mo pala kung hindi kami bumalik, magtsatsaga na lang kami dun sa maliit na kita kasi hindi naman maganda yung collection namin ng round 4. Kaya nagpasya kami bumalik, eh kahit papano maganda ang kinalabasan. Hindi naman kasi tayo katulad ng minimum wage earner na pag oras na ng uwian, uuwi na, eh tayo mamumorsyento tayo eh. Kung gaano karami ang ating sakay, yun ang ating kikitain. Habang may oras, may pagkakataon, habang may buhay, may pag-asa.
Excellent!